Patay ang isang lalaki nang matabunan sa bago ng lupa sa Barangay Tigato, Davao City, habang inilagay na sa Code Red ang ilang ilog sa syudad dahil sa banta na umapaw dahil sa walang tigil na pag-ulan. Yan ang ulat ni Jay Lagang ng PTV Davao Live. Jay!
Aljo, nagdulot ng matinding pagbaha at landslide sa iba't ibang bahagi ng lungsod ang patuloy na nararanasang mga pag-ulan dito sa Davao City. Halos buong araw na nakaranas ng pag-ulan ang Davao City kahapon. Dahil dito, tumaas ang level ng tubig sa mga sapa, kaya itinaas sa Code Red ang Bunawan River at Talomo River kagabi. At nagsagawa ng preemptive evacuation sa lugar. Umabot naman sa beyond critical level ang Davao River. Nag-overflow hanggang sa kalsada ang tubig sa Suwawan River sa Marilog District. Sa Jade Valley, gumamit na ng rubber boat ang mga rescuer upang makuha ang isang stroke patient at iba pang residenteng natrap sa baha. Nakaranas din ng landslide ang ilang mga residente dito sa Kilometer 8, Purok 5 sa Barangay Tigato. Ang isang bahay na ito na pinangangambahan ng gumuho, nilagyan na lang ng kahoy bilang alalay sa pundasyon. Sa naturang bahay, namatay ang 43 taong gulang na si Ernesto Pasinio matapos siyang matabunan ng lupa.
Kay padulong na lagi may maghukad mo to ni talikod ko diri sa lababo kay magkuhag plato. Mo to pag-atubang nako, wala na. Na down na among balay.
Aabot sa 48 pamilya ang biktima ng pagbaha at 17 pamilya ang biktima naman ng landslide ang pansamantalang sumilong dito sa covered court ng Barangay Tigato.
Goal good gihapon gud mi, sir, pero wala man pud may choice, sir, wala man mi lain puy-an. Diyan na lang gihapon mi nagpabilin.
Lagpas 100 pamilya naman ang inilikas dito sa Juliville Gym dahil pa rin sa baha.
Pero naanad na mi basta kay pag magbaha, hawa lang jud para safe tanan.
Ang amo lang ginahimo is naga-guide mi sa mga tao para lang gyud dili sila ma-stranded dito sa area.
Agad namang tinugunan ng Davao City Health Office ang pangangailangang medikal, lalo na ng mga bata na nasa evacuation site. Aljo, maliban sa naiulat na namatay sa Barangay Tigato, isang 7 taong gulang na bata din ang napaulat na namatay dahil sa landslide sa Barangay Salaysay sa Marilog District dito sa Davao City. Samantala, Aljo, kanina pasado alas 3 ng hapon ay inaprubahan na ng Sangguniang Panlalawigan ng probinsya ng Davao del Norte ang State of Calamity Declaration sa buong probinsya nga ng Davao del Norte na nagkapinsala rin dahil sa patuloy na mga pag-ulan dulot ng shear line at northeast monsoon. Yan muna ang latest mula dito sa Davao City. Jay Lagang para sa Bayan.
Okay, daghang salamat, Jay Lagang.